Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre anim. Mateo, Kabanata siyam, bersikulo dalawampu't pito hanggang tatlumpu't isa. Habang naglalakad si Jesus, may dalawang bulag na lalaki na sumunod sa kanya. Sumisigaw ang mga bulag, "Anak ni David, maawa ka sa amin." Nang pumasok si Jesus sa bahay, lumapit sa kanya ang mga bulag. Tinanong sila ni Jesus kung naniniwala sila na kaya niyang pagalingin sila. Sumagot sila ng "Oo, Panginoon." Hinipo ni Jesus ang kanilang mga mata at sinabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya." Nagbukas ang kanilang mga mata at nakakita sila. Mahigpit silang binalaan ni Jesus na huwag ipagsabi ito kahit kanino man. Ngunit nang umalis sila, pinamalita nila ang tungkol kay Jesus sa buong lugar. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pananampalataya at pagtitiwala. Tulad ng mga bulag na nagtiwala kay Jesus, tayo rin ay dapat magtiwala sa Diyos sa ating mga pangangailangan at hamon sa buhay. Maaari nating ipagkatiwala sa Diyos ang mga bagay na hindi natin nakikita o naintindihan. Paghingi ng tulong. Ang mga bulag ay humingi ng tulong kay Jesus. Sa ating buhay, dapat tayo matutong humingi ng tulong sa Diyos at sa ating kapwa kapag kailangan natin. Pagiging masigasig. Ang mga bulag ay sumunod kay Jesus at patuloy na tumatawag sa Kanya. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging masigasig sa ating panalangin at paghahanap sa Diyos. Pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Kilalanin natin ang kapangyarihan ng Diyos na magbago ng mga imposibleng sitwasyon sa ating buhay. Pagpapakumbaba. Kahit pinagaling sila, sinabihan sila ni Jesus na huwag ipagsabi. Ito ay nagpa- nagpapaalala sa atin na maging mapagkumbaba sa ating mga tagumpay at biyaya. Pagbabahagi ng mabuting salita. Kahit sinabihan silang huwag magsabi, ibinahagi pa rin nila ang kanilang karanasan. Tayo rin ay dapat magbahagi ng ating mga karanasan ng pag-ibig at awa ng Diyos sa ating buhay.
Pag-unawa sa espiritual na pagkabulag. Maaari nating isang alang-alang ang ating sariling espiritual na pagkabulag at humingi ng patnubay at liwanag mula sa Diyos. Pagiging bukas sa pagbabago. Ang pagpapagaling ay nagdala ng malaking pagbabago sa buhay ng mga bulag. Tayo rin ay dapat maging bukas sa pagbabago na maaring dalhin ng Diyos sa ating buhay. Pakikinig sa salita ng Diyos. Ang mga bulag ay nakinig at sumunod sa mga salita ni HESUS. Tayo rin ay dapat makinig at sumunod sa mga turo ng Diyos sa ating buhay. Pagkakaroon ng pag-asa. Ang kwentong ito ay nagbibigay ng pag-asa na kahit sa mga tila imposibleng sitwasyon, may kakayahan ang Diyos na magbigay ng solusyon at pagpapagaling.